不在这种时间啊，但是没有时间，我会痛。
Ayun. Okay na. Open ang camera.
而且我现在胃很好，不会胃痛。
这个
因为我的镭射有 X 光，叮叮叮叮叮叮叮，而且这个叮叮叮叮叮。
Akyat na kayo. Marian Daily, kita ba ako dyan?
爸爸买给你的。
对呀，小小一个，都比没有好。
如果爸爸还在的话，我一定会再买个大一点的。
Kita ba ako?
如果爸爸还在的话，我一定会打棒球、射气球。
Kita ba ako? Kita ba ako? Hoy, mga Bicolana, Bicolana, akyat na kayo.
结婚。
来，各位，对不起。
Akyat na. Oy, sino ba itong umakyat? Si Marian Lily.
钱又长，钱又长，
Jesus, ay salamat. Ay, buti naman nakikita ako.
世 界上那个大 学生 是前面还是专业的会计师啊？
Kala ko di ako nakikita eh. Shoutout nga pala sa inyong lahat.
钱又长，有心我想，什么是他们的人？
Kumusta mga buhay-buhay?
你说我有朋友，又长，钱又长。我才是你干嘛？怎么会说不是教我呢？
Hmm?
是在这是。小钱你太夸张，怎么变成每天在不用？
Paano ba yun?
我讲就太轻松了，这才这样。
Hindi ko alam eh.
你们不用
Palagyan mo.
我们交代的。
Palagian mo mag-live para madagdag. Ah, akala ko palagyan, palagyan. Eh, ngayon lang ako may dalawang cellphone eh. Kaya hindi ako makapag-live ng ano, matagal. Ah, akala ko palagyan, palagyan. <laughs> Ngayon lang ako may dalawang cellphone eh. Kaya hindi ako makapag-live. Sino yung isang viewers ko? Dalawa kayong viewers ko, pero ang nakita ko, ikaw lang.
那是因为
Ah, oo, alam mo na. Salamat sa Marian. Member ka ba ng TPB? TBB? Team Bicol Vlogger?
就是自然的东西。
Oo nga eh, tama.
我们这次
Tagal-tagal ko sa iyong account ko na eh, 146 subscribers pa lang.
不要我们吃到太心就
Ano ito?
我就是来问，
Magandang dilag.
真的。
Buti nga may StreamYard akong gamit eh. Sino?
你要穿出去吗？
Sa YouTube dyan, nakalive ako sa YouTube.
没有。
Oo.
我这
Oh, yung mga Bicolano dyan na vlogger, akyat na kayo para may kausap naman. Lalo na si ano, yung mga kakulab natin nung nakaraang gabi. Akyat na kayo.
你说呢？我看电影跟剧所以是专门的费，这不是我不是搞公司的，我不知道这个书是从来的。
Kita mo dyan? <laughs> Kita mo dyan? Oy, may pangalawa na. Sino kaya to? Wala akong makita. Ayan, ayan. Okay na. Si Maria Daily lang nang nakikita ko dito ah. Ah, malakas ba? Hinaan ko. Okay na? Teka, Bicolana ka? Bicolana ka ba? Oh. Ah, okay, okay. Salamat. Asan na ibang mga vlogger sa ano? Parang di ko pa ma-share eh. Pang mega mega love shout out sa inyong lahat. Kung sino maliligaw dyan, pasok lang kayo.
这个人找不到了。
为什么？
Oh, LeBron James.
你在里面尿尿，我讨厌他。
<laughs> Sakat ka LeBron James, may kakakulab lamang.
店都不用开了。
Sino?
你不要演了。
Teka, paano magbaka link? Hindi ako totoo magbaba ng link, man. <laughs> Ano? <laughs> Ano ka manonood ka? Sige, busy-busy ka muna dyan.
我不是跟你说话，我认真救我心中。
LeBron James, akyat ka na.
我说，我们几岁的人了啊，要用好东西，不然谁都不可用。谢谢啊。不仅给我有是
Shoutout nga pala kay LeBron James. Ah, naoras mga viewers na.
反正我就牛肉面可以吃啦。没问题。那你随便。我去下。谢谢。
Okay, okay. Magandang gabi sa lahat ng maliligaw dito sa aking live.
你们 是 真的哎，我是吴金芳，我认识我老公，我是30多年前，所以叫我学姐。
Huwag niyo pong kalimutan na alam na this. Alam na this.
哎，这样跑出来，你妈会担心的。
你走开，我最讨厌。
Maligayang Pasko pala sa inyo lahat. Lalo na sa Team Bicol Vlogger.
我每天都要
Sayang.
我以为你最讨厌 的人是
Hindi makauwi kaya hindi makasama sa ano, Grand Eyeball.
我是我欺负我。
Saka yung mga nag-away-away din sa TV. Dapat. Bati na kayo, Pasko na.
我每天找他是因为我想要追他，我想要当他男朋友。
你不可以打我，
为什么？
因为我就是可以。
那要怎么样才可以？
<laughs> Wala na sila. Ano nga yung account ko? Ano? Yung Facebook account ko? Yung email account ko?
Welcome back, Love is Love.
Facebook? Oo.
今天说的是
Ayan, may pumasok. Sino kaya pumasok dito?
情人
Hoy, shoutout sa iyo kung sino ka man.
旧情人就是是温暖的陈酿，越 等越热。
Akit na kayo, akit na. Nasaan na yung mga vlogger dyan sa Bicol? Akit na kayo, akit na. Pero hindi ako marunong bumaba ng link.
新情人跟 优秀的大胆直接，准备好接受挑战。
Paano ba ako magbaba ng link ng StreamYard? Hindi ako marunong. Okay siya. Sa lahat ng maliligaw dito, isa-shoutout ko talaga kayo.
情人就一样，不要不然很可能就会发生不一样的。
Si ano, si Amigos Mindset, naka-live kanina, nagpapahula pa. 100 pesos ang premyo. Abay mo pera.
没错，凶多生少，查我一个。
Si ano, Rhea Canson, pakit kayo. Si Paraudo, baka nandiyan pa. Shoutout nga pala kay ano, kay Superman, mabait na Superman. Sinoutout ako sa last vlog niya. Sa kay ano, kay sino ba yun? Carl Joshua, founder ng TVB. Salamat sa iyo, Lods. Tayo may tumawag. <laughs> Tumawag siya, ano? Ayun na. Wala stick, may tumawag. <laughs> May tumawag. Okay. May viewers akong isa, para alam ko na kung sino to ah. Mag-comment ka nga.
Ano da? Hindi ko masabutan si Lebron. Lebron, Bicolano ka? Ha? Miss D? Hindi ko masabutan. Ito si, ano, si Maria Daily. Vlogger dito. Meron akong one viewers. Sino kaya yan? Hindi ko makita dito eh. <laughs> Mega mega love shout out. Marami akong napuntahan ng mga live streaming na nakikipagdikitan ako. Ang problema, lalo dun sa mga pangat program, ay nako. Kinabukasan, lahat lagas.
Oh my God, get over here. Get inside.
Putik na yan.
I need to talk to you alone. We're fine. We're fine.
May isang nag-live streamer dyan, pangat program.
Listen, Mom, get out of the country tonight.
Pinuntahan ko.
Just run up to contact you.
Sumali ako sa pa-promo.
What? Nobody, you're probably okay.
Tapos,
You sound crazy right now.
nakuha ko.
I'm
Bigyan daw ako ng ano,
okay. Memorize this and another you.
100 subscribers.
There's $500,000 in there.
Ay, ang dumikit lang sa akin, nasa 30.
Here's whatever you need. Here's $20,000.
Yung 30 na yun,
This will be enough to get you all out of the country and safe.
kinaumagahan nalagas.
Dude, come on, I need you to do exactly what I'm telling you to do.
Mga, ewan ko bakit. Kasi nga, pag nakikipagdikitan, hindi pwedeng, ano, hindi pwedeng basta ka na lang didikit.
I need you to take care of the family the way I was never able to.
Kailangan mo munang i-view at tapusin ang videos. 3 minutes man yun, 4 minutes, 5 minutes. Kailangan mong tapusin bago ka mag-comment ng related sa video at saka ano, mag-like, saka ka mag-subscribe. Yung iba, panidikit lang. Kaya kinabukasan, lagas. Kaya simula nun, hindi na ako nagpupunta sa mga LS. Oy, Super Mom! Shoutout sa'yo, Super Mom!
<laughs> Ay, grabe. Hindi ah. Hindi na ako nakapunta sa'yo nung kagabi ata yun, pag live mo. Kasi, ano kami, uwian na eh.
No man.
Nandito ako sa bahay namin na walang kusina.
My song call all that great shit.
<laughs>
It's not until you
Super Ma'am, shout out sa'yo.
what
Baka pwede ka umakyat para may kausap naman ako.
cared about, what they sacrificed for, what they died for, who they loved, and who loved them.
Oo nga eh, salamat sa Diyos. Naka-live na din kahit papaano. Malakas ang wifi eh.
We write that story.
Hindi man ako makapag-content. Wala akong may content na maganda. Gusto ko mag-public prank. Wala naman akong gamit. Live-live na lang muna. Ah? Bakit naman? Samantalang panay live mo. Tapos ngayon hindi na. Ano nangyari? Ah, sige lang, sige lang. Walang problema. Basta ikaw. Huwag kang magpapahulog, ah. Ano ginagawa mo? Yung mga Bicolanong vlogger nga. Ah, okay. No problem. Basta ikaw. Shoutout mo na lang ako doon. <laughs> Si ano, sino ba yun? Yung nakakolab nung nakaraan? Ay Bugyas ata yun. Yung ano, parang katutubo, magkanta. Paano magbigay ng hagdan? Hindi ko alam eh. <laughs> Ano ba yun? Ang hagdan na yan. Saan ko pipindutin? Patay tayo dyan. Hindi ko alam yung hagdan-hagdan na yan kung paano. Ano, ikakapiling ba? Patay na.
Para wala ako ah. Nangyari. Nawala. Nakalive ako dyan? Hindi ako nakagalaw dito oh. Nakagalaw ba dyan? Ito wala dito. Nawala yung ano, video.
希望他不想做电脑，这种单方
Nangyari.
哦，没有想过要做别的生意，至少有小人。
Tayo dyan. Ba't nawala?
不要担心我，不管你决定做什么，我会帮你。
小薇他爸就从事这种不能对女人给他打架，
Eh, hindi ba binago mo na tong Facebook ko?
有
Binago?
Pinalitan mo ulit, di ba?
Kaya nga.
Pinalitan mo na ng password mo na.
我才不 会这样，我是只要
Hindi yung Facebook account.
Hindi, ganun pa din.
Hindi na yung dati to, di ba? Yung ano na to.
Hindi, dati pa din.
Ha?
Dati pa din.
Dati pa rin yun? Baka na ba ako dyan?
我说真的，
Ba't hindi? Ano nangyari?
Sobrang lang yan.
Wala oh. Pati yung oras niya nawala oh. A site is using your camera and microphone. Tap to return to stream.
Sabi lang, pindot mo lang guest tapos piliin press mo yung X. Tapos pwede ka sa more than
你可以安静一点吗？
Wala.
Wala. Wala. Maingay. May ano? Wala kasi sulat. Maingay. May ano? Ha? Pati dyan? Copyright. Hindi na naandar, oh. Wala na, hindi na naandar eh.